Oh, ay kuya. Kumusta po kayo dyan sa loob? Mainit.
Pasok ka. Pasok ka.
Go! Cannot bata. Ay, dito po oh. Ito ang ano oh. Wow.
Balay.
Ito ang
Ang ang tabako.
Oh, dado.
ang ano ba ito? Pugon.
Nanang ka kan kaduan dado panjigin ko na da.
Kung ko na yung maramdama ah.
Oh, ayan po.
Kasi kung kuna may tatang kita man na na eh, nakasukatan.
Ayan.
Hmm.
Kunom na pang kay tatay kara amam.
Ang kami garulin napan.
Nana nga intugot.
Ay.
Ang lalaki ng ano.
Tatay pala ang agururayang di ba? Ma. Ipunta mo ko din, mama.
Ang laki kaya lang ano, hindi siya ano naman na, na ano na
Ano dito pa mo.
Nalungtutan
Ganito.
na
na
Ganito.
na hinog ba?
Hmm.
Na over over na.
Na over.
Over. Hmm.
Ayan guys oh. Yan. Yan nang galing yung tabako. Pinitas nila yung tabako sa kanila.
Hmm.
lalaki.
One.
Sa kanila iihawin.
Halika na dito oh.
<laughs>
Mag
Pinta.
magkain kayo ng tobacco.
Kahit tanungin ko si kuya kung kumusta ang ano, sabihin niya, siyempre mahirap. Ako nang sasagot guys. Yan.